Hi mga katiktik, isa ka ba sa mga nagkamali sa pag-fill up nyo sa inyong mga payout account? So sa susunod na upload na videos, abangan nyo po dahil marami pong nagtatanong sa akin patungkol po sa pag-fill up ng kanilang mga payout account. Lalong-lalo na po yung mga nagkamali sa kanilang mga business type. Either nalagay po nila as business uh, instead of individual or sole proprietor. Okay? So sobrang dami pong nagtatanong sa akin yan. Maraming maraming salamat po. At sa haba din ng panahon kung papaano po uh, masusolusyonan to. So magbibigay po ako sa inyo ng videos uh, kung papaano pong mag-report upang mabago po yan. Okay? So hindi pa po siya one hundred percent na sure, pero at least pwede po nating itry ito para po makatulong sa inyo at magkaroon po kayo ng idea kahit papaano. Okay? So abangan nyo po yung i-upload natin na video and don't forget to follow po Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Comment down below po kung may mga problema po kayo sa inyong account. Susubukan po natin yung sagutin at susubukan po natin solusyonan. I-P M nyo po ako sa aking Facebook account, Madam Tiktik T V with a forty-five K followers. Aabangan ko po kayo doon. Okay? So pasensya na po kung hindi ko po kayo nare-replyan agad dahil madami po din po talagang nag-P M, nagtatanong, sinisingit ko lang din po ito, uh, yung oras ko para masagot yung mga tanong nyo. Okay? So hanggang dito lang itong video na to. Abangan nyo po yung i-upload natin.